999 pesos may cellphone ka na at may kasamang piso mystery parcel pa na siguradong hindi ka lugi. 2,499 lang may laptop ka na at bukod doon may kasama ding piso mystery parcel, o diba san ka pa? Kaya ituturo ko sa inyo kung saan nyo ito matatagpuan. Dito lamang yan sa Block 1 Stall number 32, Bagong Palengke, Taytay Rizal, at hanapin nyo lang ang bodega ni Ninong. Open nga pala sila from 7 AM to 9 PM kaya siguradong aabot ka pa kahit may trabaho ka pa. Tara, samahan nyo ko ipakita sa inyo ang mga sulit at abot kayang presyo mula sa bodega ni Ninong. Let's go!
Baka nagpapahuli ka pa dahil may nahanap ako na nagbebenta ng mga mura na Android phone at mga laptop, mga TV, at napakadami pang iba. Kaya samahan nyo ako ngayong araw, ipapakita ko sa inyo at ipapakilala ko sa inyo ang bodega ni Ninong. Dito nyo lang yung makikita mga kaibigan. Pag bumaba kayo sa Taytay mga kaibigan, sa New Taytay Public Market, hanapin nyo lang tong Manila East Arcade 1 at dito sa tapat niyan mga kaibigan, eto na yung pinakabungad. So dito matatanaw nyo na kagad mga kaibigan. Bukod doon, pag dumire-diretso lang kayo dito mga kaibigan, meron naman na mga kasamang mga ganito. As you can see mga kaibigan, may mga banner. At pag akyat nyo rito sa loob mga kaibigan, dito nyo na makikita yung mismong bodega ni Ninong mga kaibigan. So pagpasok nyo, akyat lang kayo ng konti. At ang bubungad kagad sa inyo mga kaibigan, which is etong bodega ni Ninong, as you can see, dito na kaagad mabibili yung mga mura at abot kaya na presyo na mabibili mo lamang mga kaibigan. May freebies ka pang kasama. So dito, papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga pwede nyo ma-avail at mabili ngayong araw. Tara! 7,499 mga kaibigan. So magkakaroon ka na ng ganitong klaseng mga item. As you can see, sa halagang 7,499, meron ka ng 32 inches smart TV plus pan. So ito yung pan mga kaibigan, 16 inches stand pan with remote pa yan. Bukod doon may kasama ding induction cooker, which is ito naman yun mga kaibigan, no? So napakasulit talaga mga kaibigan. So you can see, bukod doon, meron pang bracket na kasama at ito naman yung bracket. At yung tinatawag nating nano, ito yung nano spray mga kaibigan. So sobrang sulit sa halagang 7,499. Ito na yung maaari mo maiuwi. Napakadami, di ba mga kaibigan? Isipin mo, magkano yung TV, magkano yung solo ng induction, magkano yung solo na itong 16 inches remote control na electric fan, stand fan pa man din. At magkano na yung ganito ngayon mga kaibigan, yung nano spray, di ba? Tapos may libre ka pang bracket, sobrang sulit niyan mga kaibigan, no? Dito naman mga kaibigan, sa halagang 10,499, ang makukuha mo rito, 45 inches na smart TV mga kaibigan, which is etong nasa ilalim. 45 inches smart TV, imaginein mo, 10,499, may kasama pang air cooler, which is eto yung air cooler mga kaibigan. As you can see, sobrang laki, sobrang sulit, di ba? At bukod doon, may kasama pang rice cooker, di ba? Nanood ka na ng TV, nagpalamig ka na, may rice cooker ka pa mga kaibigan. Ito yung rice cooker, oh. As you can see, ito ay multifunctional. So hindi lang talaga siya basta-basta or regular na rice cooker mga kaibigan. At may kasama pa to mga kaibigan na nano spray. So available din dito yung nano spray mga kaibigan, no?
Itong lahat na nakikita nyo na pinapakita ko sa inyo, for only 10,499. Sobrang sulit, sobrang mura mga kaibigan, no? 5,599 mga kaibigan. Meron ka ng 50 inches smart TV, pan, induction cooker at nano spray. So ipapakita ko sa inyo, ito yung kanilang 50 inches na smart TV at ito naman yung electric pan mga kaibigan na kasama. As you can see, remote control 16 inches stand pan. So hindi siya basta-basta na electric pan mga kaibigan. At may kasama siyang induction cooker. Ito yung kasama niya na Taranawa mga kaibigan. As you can see, di ba? At yung kanyang libreng bracket, syempre napakasulit, oh. May available din na kasama na nano spray mga kaibigan, no? For only 12,599, napakamura mga kaibigan, no? 50 inches, ito yung makukuha mo lahat. Sobrang sulit. Naghahanap din kayo ng laptop mga kaibigan, available din dito. Meron silang brand na HP tsaka Dell. So ito mga kaibigan po only 4,999, 4,699. Meron din sila ditong 5,499, ayan mga kaibigan. At ito, mura to mga kaibigan, no? 3,199 mga kaibigan. So napakadami dito mga laptop na available dito. As you can see, napakamura at sobrang sulit mga kaibigan. Kung meron din sila dito mga kaibigan na Galaxy A05 mga kaibigan. So mabibili mo lamang to ng 3,799. So ito ay original talaga mga kaibigan, no? So ang sumunod natin mga kaibigan, meron din sila ditong RS4 mula sa Itel. So ito mga kaibigan, nagkakahalaga lamang ng 5,799. Grabe, available din. At meron din sila dito mga kaibigan na Tecno Camon 30 mga kaibigan for only 9,199. May kasama na rin selfie stick mga kaibigan. Sobrang sulit talaga rito sa bodega ni Ninong. At syempre, yung ating Note 50 na mula sa Realme mga kaibigan yan. So mabibili mo lamang to ng 3,699 mga kaibigan. No? Sobrang sulit, diba? At hindi lang yan, sobrang daming mga bagong phone katulad ng Hot 20s mga kaibigan, no? So ito ay mabibili mo lamang ng 5,799. So sobrang mura talaga rito sa bodega ni Ninong. Available pa rin yung kanilang Spark 20C mula sa Tecno mga kaibigan. So ang presyo naman nito mga kaibigan ay 5,199. Grabe. At kung naghahanap pa kayo ng maraming Infinix, meron sila ditong Hot 40 Pro. So mabibili mo lamang to mga kaibigan for only 7,199, no? So original talaga mga binebenta rito mga kaibigan. Bukod doon, yung Redmi 13C available din for only 5,200. Grabe, 5,200 pesos. At syempre, Infinix Hot 30 mga kaibigan, mabibili mo lamang to for only mga kaibigan 5,999. Sobrang sulit mga kaibigan, no? At napakadami pang ipapakita sa inyo mga kaibigan, katulad nitong ating P55 mga kaibigan, mula naman to sa Itel. So ito ay mabibili mo lamang mga kaibigan for only 4,599.
At bukod dun mga kaibigan, available din dito yung kanilang Note 30 mga kaibigan. So eto yon, mabibili mo lamang to mga kaibigan for only 7,199. Eh, no? Sobrang sulit mga kaibigan, grabe. At hindi lang yan, meron pa sila ditong Note 40 Pro mga kaibigan. No? Ayan, Note 40 lang pala to mga kaibigan. Ito ay mabibili mo lamang mga kaibigan sa napakamurang halaga, 9,499. Grabe. So bukod dun mga kaibigan, meron pa sila ditong Itel A50. So mabibili mo lamang to mga kaibigan sa napakamurang halaga mga kaibigan. So magkano kanilang A50? So 3299 lang to mga kaibigan, no? A50, 3299. Grabe, napakamura. So eto naman ang kanilang Pova 6 Neo mga kaibigan. So napakasulit, mabibili mo lamang to sa halagang 7,099. Grabe, 7,099. Grabe, sobrang mura. At last but not the least, yung Itel mga kaibigan, no? Okay na yun. Yung Itel mga kaibigan, no? S23, grabe mga kaibigan, no? Mabibili mo lamang for only 4,499. Sobrang sulit. So bukod dun mga kaibigan, meron pa sila ditong pampalduhan mga kaibigan, no? So si pampaldo, business package, so wholesale jackpot promo for only 12,199. May kasama ka ng Redmi A3, Itel A50, Smart Go mga kaibigan na Tecno 2024, at yung Infinix Smart 8 natin mga kaibigan, no? 12,199. Sobrang sulit ng mga kaibigan, no? Paldo-paldo talaga, oh. Apat na cellphone, all in one. Kung iisipin nyo, kung magko-compute kayo rito mga kaibigan, ayan, ng mga phone dyan, eto pa lang, paldo-paldo ka na. Kaya kung gusto mong bumili na ito, marami ring stock dito mga kaibigan, no? So eto mga kaibigan, S23 Plus mga kaibigan mula sa Itel. So mabibili mo lamang to ng 6,799. So napakadaming stock mga kaibigan, grabe. Sobrang sulit. So ngayon mga kaibigan, meron din silang mystery gadget dito. Sure ball dito mga kaibigan na makakakuha ka ng gadget. Pero swertihan kung ano mga brand at kung ano yung laman sa loob mga kaibigan. So nandiyan na yung mga presyo naka-indicate na, so you can see, for only 1,699, automatic makakakuha ka na ng cellphone dyan. So swertihan kung ang makuha mo, Infinix, Itel, o kahit ano bang mga kilalang brand, mga Redmi, Realme. So for only 1,699. So sugal na lang yan, pero sure ball na panalo. Ano yung tinatawag na sugal na sure ball na panalo? So ngayon mga kaibigan, kung sakaling magtatanong kayo kung anong oras sila nagbubukas at kung anong mga araw, si Ma'am Paila na po ang sasagot dyan. Ma'am, anong oras kayo nagbubukas at anong mga araw?
Open po tayo daily, 7 a.m. ng umaga hanggang 9 p.m. po ng gabi.
So kung sakali kayo mayroong mga trabaho mga kaibigan, pwede kayong dumiretso kagad dito. So pagkatapos yung galing trabaho, dahil hanggang 9 PM pa naman ang ating bodega ni Ninong, makakahabol pa kayo. Or pwede kayong mag-chat, no ma'am? Chat na lang nila kung darating sila.
Opo, direct message na lang po para mas masabi po namin kung mayroon pa po kaming stocks, baka di ba, oo,
Yun. Maubos, oo. So para hindi sayang ang punta, mas mainam, Na kumontak muna kayo sa page nila mga kaibigan bago pupunta rito.
punta. Oo.
At bukod dun ma'am, may mga pasabog pa tayo mga darating, yayain niyo sila magpunta rito, ma'am.
Marami po. Punta na po kayo dito po sa Taytay Rizal po, bagong palengke. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong. Marami po tayong pasabog po.
So, napakadami.
Napakarami.
So ngayon ma'am, magpapaalam na tayo sa kanila, no?
Okay.
At magkita-kita tayo sa susunod video mga kaibigan. At hanggang dito na lang. Sudan Straight up, peace. See you on the next video. Let's go.